Ayan mga kajuit, marami akong uh, nakuhang ayuda. So sa wakas makakatikim ng kabsa si Whitey at Brownie, pati si Mama Dog. Ayan, medyo umaamo-amo na rin sa atin. Sumalubong na siya, kaya lang uh, takot talaga lumapit. So nilagay ko sa plastic mga kajuit dahil hindi magkasya doon sa tray. Masyadong marami. Ay, wala na yung ano. Wala, yung pagkainan nila na isa. Ay, ito sa loob. <laughs> Hello. Halika na. Labas ka na dyan. Upo. Ito, sarap to. Kakatikim. Oh. Ayun oh, kakatikim ka ng kabsa. Brownie, labas na. So hinimay-himay ko mga kajuit yung uh, manok. Sarap na ito. <laughs> Pagkain sana namin pero para sa aso na. Ayan! Yummy. Kabsa. So yung mga nasa nakarating ng Saudi, alam nila kung uh, gaano kasarap yung kabsa. Labas ka na dyan. Ayan o si Whitey. Hindi mo gayahin si Whitey. Opo, halika na. Halika na. Huwag ka na matakot sa akin. Ayan o. Ito to. Ayan na naman oh. Si Alimasag. Ano kayo kakatakot? Halika na, Brownie. Chut. Hindi oh, tingnan mo si Whitey oh. Bakit takot ka sa tao? Ah, Brownie. Ayan na, kumain ka na. Sarap niyang kabsa yan. So, lalayo na lang ako mga kajuit para lalapit si Whitey. Pati si Mama Dog para makakain na rin. At uh, iiwan na rin namin sila. At uh, si Tagpi naman yung ano, bibigyan namin ng pagkain. So, baka sasalubong na naman si, dyan si Choco, di balit ano, may mga pagkain pang dala-dala.
Hindi.
Ayan, bye-bye Whitey, bye-bye Brownie. Oh, kabsa yan ha. <laughs> Ayun po si ano, Mama Dog. Mama Dog, punta ka na doon. Kumain ka na. So iwan ko na sila mga kajuit at uh, kami lalarga na para makapagpahinga rin. So, eto mga kajuit, pinaganda ko lang ng uh, makakain si Tagpi. After namin dumating uh, galing sa trabaho at si Whitey at Brownie, tapos ko na po silang uh, pinakain, kasama ko si Oragon Vlog. So, dito na ako kay Tagpi. Tagpi, labas ka na dyan. Choo! Ito na yung pagkain mo. Masarap yung pagkain mo dahil uh, nakakuha ko ng kabsa.
Ayan, dadalhin ko lang mga kajuit kay Tagpi. Chu! Labas na dyan, Tagpi. Ah. Labas ko muna tong tubig para madali siyang makadaan. Ang sikip po kasi sa loob. Hello! <laughs> Babae, itong isa mga kajuit. Si Pandan. Halika na. Ah. Labas ka, labas, labas. Chu! Tagpi, oh. Tagpi, halika dito. <laughs> Ang cute mga kajuit. Kulay black na may white din. Ito na si Tagpi. Hindi, hindi ko kukunin tong anak mo. Ah, kain ka na. Balik ko na sa loob. Masarap yung pagkain mo. Kabsa mga kajuit. Isa sa mga masarap na pagkain dito sa Saudi. Hinimay-himay ko na rin yung uh, manok. At uh, muli na naman yung aking pasasalamat mga kajuit sa lahat ng uh, tumugon at tumulong sa fundraising natin para kay Tagpi, para sa kanyang uh, neuter. At uh, antay lang po natin siyang uh, lumakas at uh, kumakain na yung mga puppies niya, saka natin siya may pakapon. So si Tagpi po, ano, hindi nagbago yung katawan, medyo lumiit lang yung tiyan dahil uh, nailuwal niya na yung kanyang mga puppies. So yun po, uh, sa mga nais pang tumulong, uh, open pa rin po tayo dahil uh, hindi pa rin na sapat yung ating koleksyon. At uh, makakaasa kayo mga kajuit na ang lahat na aking malilikom ay gagamitin po natin sa kay Tagpi para sa kanyang spay. Kung mayroong mga susubra, ito po ay gagamitin natin para naman sa susunod na hakbang yung uh, may uwi siya sa Pilipinas. So walang hanggang pasasalamat po yung aking uh, masasabi at uh, masayang masaya po ako dahil ano, uh, may spay na rin si Tagpi para hindi na siya ulit manganak. Ayan, ubos niya yung Tagpi yung pagkain niya. Sarap naman kasi ng pagkain mo, ano, Tagpi? Kahit kanin lang yan mga kajuit, yung kabsa, ano, makakain mo siya. So medyo nalibre po ako ngayong araw na to sa ano, pagbili ng kanilang ulam dahil uh, nakakuha nga ako ng kabsa sa planta yung mga hindi po kinain. Actually, pwede ka sa sana naming kainin ito ni Uragon. Uh, isang, isang kainan na rin sana, kaya lang mas uh, pinili kong ibigay na lang sa mga aso. Hindi na, Tagpi. Ang ganda ng ano ni Tagpi mga kajuit yung dito nyo, parang uh, Philippine flag. Ano? Ubusin mo na muna bago ka pumasok sa loob. Tapos uminom ka ha.
Kinis pa rin ng ano niya. Di gaya nung nakaraan po nung una ko siyang nakita. Parang ang dumi ni Tagpi nun at saka payat. Pero ngayon po nung nanganak siya, ah, hindi nagbago yung kanyang balahibo. Tapos mataba pa siya. So sana hindi magbago yung kanyang katawan. At ah, sobrang bait po talaga ni Tagpi. Kahit na bagong panganak, hindi po siya nanghahabol para mga- mangagat. Yung ibang aso po pag bagong panganak, lalo na dyan sa Pilipinas. Inom ka muna, inom, inom. <laughs> Inom muna, inom. <laughs> Ayaw uminom, papasok na siya. Ayan. Pasok ka na, hindi ka na inom. Inom ka muna. Oh. At saka hindi po mahilig sa tubig si Tagpi. Ewan ko ba ba't ano. Hindi siya mahilig to. Kagaya ng, hindi gaya ng ibang aso. So si Choco po pala kanina, wala na naman doon sa ano. Diyan sa dinadaanan namin. Marahil busog po yun. At ah, dahil Ramadan dito kapag gabi sa maraming pagkain na sobra na natatapon. So muli mga kajuit, ah, ako'y papanhik na rin sa aming kwarto para makapagpahinga. Maraming maraming pong salamat sa inyo and God bless you all.